Mamili na kayo. Pili na. Ganda kaya, oh. Ito, ang ganda ng design. Sa mga mahilig dyan, oh. Ganda. Pampasok. Yan. Pandalaga. Oh, may ganito din na style, oh. Ganda kaya, oh. Size nito, 9. Ganda kaya. Siguro marami tong size. Ito pa, ganda kaya, oh. Daran. Size 6. Oh, mag-PM na sa price. Oh, ganda. Bagay to. Size 6. Ang dami kaya, oh. Ang dami ko pang hinahakot. Ayan na muna. Oh. Oh, di ba? Ganda kaya, oh. Ito. Dalagang dalaga. Virgin na virgin.